Hi guys! Hi guys! <laughs> Hulaan nyo kung nasan ako.
Hello po.
Tada!
Dito ulit kami.
So, ang pagbabalik dito sa BeauWarts. O, diba? Umepekto. Ayan. Kuminis ang ating peslak, natanggal ang mga warts at ang ating napakalaking taghiyawat na yan. Yan, lumubog na. Yan. Kaya ang pagbabalik natin, this is our day 2 to avail our free facial effect. Ganun. Ayan. So, mamaya mas maganda na tayo pag alis natin dito ulit. Bilang meron tayong ulit isi-shoot na bagong commercial. <laughs> I'm so proud of myself. Pak, ganun. So, ayun guys. Later on, i-coverage natin kung anong facial ang meron dito. Special daw ito eh. Kaya, antabayanan nyo guys. See you later!
Excited.
Ayan.
So, ayan. Pa-set up na po tayo. At ang gagawa sa akin for today's video is...
Miss Maricel po from BeauWarts.
Say hello. Hello. Hi.
Hi, hello po.
Ayan. I'm Miss Maricel.
Hi, I'm Miss Maricel. <laughs> Okay.
Okay, anong mga procedure ang gagawin natin for today's video?
Una sa lahat, punasan ko po muna yung iyong face.
Aha, and then?
Ayan. Punasan ko po muna ng wipes.
Tapos yan?
After po nito, lagyan na po kita ng facial scrub.
May pag-facial scrub. And then, ano-ano pa yung mga nilalagay dyan?
Ito facial scrub po.
Okay.
Para sa facial.
Malamang para sa face, diba?
Sa facial, ma'am.
Ayan, ipapahid niya na. Wow, ang sarap, ang lamig.
Scrub po muna natin.
Go.
After ma-scrub, lagyan ko na po siya ng cleansing milk.
Ay, pangsanggol.
Para lumambot po yung mga dead skin, mga blackheads, whiteheads. Pang-massage din po sa face.
Baka na.
Go.
Ayan po, tapos ko na po siyang facial scrub, cleansing, and then takpan ko po yung eyes niya. Steam ko na po siya para mag-open pores. Lumambot yung mga blackheads and whiteheads.
Good. Hindi ko na. Sabihin mo next.
So, ang next natin, ma'am, magpiprep na po ako para sa mga blackheads and whiteheads matanggal.
Okay. Part talaga ng facial yun eh.
Yes, ma'am.
May nagmamaganda rin ano. Ah.
<laughs>
Oo.
Para mas lalo kang gumanda, ma'am.
Correct.
Matanggal yung mga blackheads at saka whiteheads.
Pak, ganun. Oh, mamula-mula na ako guys. Wala pa man, oh. Minasage pa lang yan guys. Pak.
Next, diamond peel. Ito naman pong diamond peel para sa mga dead skin. Para mahigop po yung mga dead skin niya, pampalighten po ng mga dark spot, pampaminimize po siya ng pores.
Taray. Vlogger yarn.
<laughs>
<laughs> Yarn.
So, start na po tayo. Yan. After po nito, lagyan ko na po siya ng Nano Gold Mask. Yun po ay may collagen and then whitening din po siya.
Social.
Pampa-close po siya ng mga pores. <laughs> Ayan.
Social. May pag-coaching. <laughs>
<laughs> Ayan, ma'am. Ito na po ang Nano Gold Mask. Ayan.
Gold na.
Yes. Ayan. Para mag-close pores yung face uli ni ma'am. And then may collagen siyang kasama. And whitening din po siya.
Hindi makaibalik ko. Wala akong ano. <laughs> May siya kaya gold na.
Gusto ko yun. Espesyal ang mga client, kaya gold.
Kaya
Yan.
Jumeo tayo.
Dahil sa pure gold, always panalo. <laughs>
Pag special ang client, may gold. <laughs>
Oh, diba?
Sabi ni Mama Maris.
So, yarn, ganun. May paninimot pa ng warps na naganap, guys. Ayan. So, sadyang gaganda na si Mommy Star sa mga pagkakataong ito. Pak, ganun. <laughs> So, ate, ayan.
Okay, so bye-bye po.
<laughs>
<laughs> Tapos na po kami <laughs> sa follow-up ni ma'am.
Follow up ulit next month para sa patuloy na pagpapaganda.
Next month ulit.
Ni Mommy Star. Maraming salamat, Ate Maricel.
Thank you po. Bye-bye.
Bye for now, guys.
<laughs>